Papel. Ayan o, ang daming tag 1,000.
Wala ako makuha ng 1,000.
Sabi ko sa oh. Kaya na, ang daming dudo tayo, no? Ma, kita mo yan?
Free cartoon.
Siyempre, may games ako sa iyo, ma. Easy game lang to, ma. Magkapera ka dito.
Eh.
Ah, silip ka muna. Para sabihin mo talaga magkapera.
Saan ako sisilip?
Yo, dito, dito. Yung silip ka. Ano dyan? Siyempre, pupusta ka.
Ano?
Eh, siyempre, kukuha ka lang dyan.
Ay.
Lugi naman ako.
Oh, sige.
Eh, ang lalaki mo. Easy na easy, oh.
Oh, yan.
Yan. O, sige, sandaan.
Saan yung sayo?
Eh, siyempre, ayan ang sa akin, oh. Ito yung pusta mo. Ilagay ko sa bulsa. Dito ka na. Diyan ako. Eh, tingala ka, ha. Sige. Oh, tika lang. Oh, dukot, ha. Dukot, ha. Tika lang. Sige, dukot. Eh, siyempre, easy game, eh. Oo. <laughs> Silipin mo, saan banda yung pera? <laughs> Oh, ano, oh. Easy game yan, oh.
Ito may papel.
Oh, ay, siyempre. <laughs> Kaya, para maganda yung ano natin.
Dito ba?
Oh, tatandaan mo.
Sige.
Good. Yup, teka lang. Oh, tandaan mo. Silipin mo muna. Oh. Oh, sige, kita mo na. Oh, oh, tingala.
Ito na.
Tingala mo na. Bunot. Oh, dukot. Oh. Hanapin mo. Diba saan banda yung 1,000?
Ano to papel?
Oh, ano ba yan? Oh.
Dito to, oh, dito, oh.
Oh, silipin mo na maayos. Oh.
Ayan na nga, oh.
Oh, di ba? Oh.
Ba't naging papel?
Siyempre. Dito, sandaan.
Wala na, naubos na yung pamusta ko.
Eh, sandaan. Siyempre, lugi ako. Buo easy game lang yan, oh. Oh, teka lang. Oh, tandaan mo kasi. Hawakan mo yung papel mo. Oh. Oh, tingala, tingala mo na. Oh, tingala. Oh, game, dukot.
Dito yung ano.
Oh, tandaan mo yung saan banda yung 1,000.
Ba't ganun pa?
Iwan ko sa'yo. Ikaw yung magdukot sa <laughs>
Ba't puro papel?
Ikaw nagdukot dyan, tapos papel yung oh, basta.
Wala, naubos na. Puro papel naman to.
Oh, tingnan mo, easy, easy lang dukutin, oh. Grabe na.
Ayan, oh, ayan, oh.
Oh, tandaan mo, saan banda? Oh, silipin mo na maayos.
Ayan, isa, dalawa, tapos tatlo.
Oh, sige, akin ang isang daan mo. Ang tagal naman. Oh, tingala. Tingala mo lang.
Ano
Tingala mo na. Oh, di dukot.
Ano? Lumilipad?
Oh, eh, mo sa'yo, dukutin mo sa ilalim. Andun sa dulo yung tag 1,000 eh.
Ayan, oh, dito.
Oh, sige, sige, turbohin mo.
Ano ba ito pa?
Oh.
Ba't ganun?
Ewan ko sa'yo, ikaw nagdukot dyan eh. Oh, kaya, sige. 1, 2, 3, 400 pa lang, oh.
Wala, naubos na.
Oh, 400 pa lang.
Ano ba ito? Ito nakuha ko.
Oh, ay, hawakan mo. Ang dami tag 1,000, oh. Ano, 400 pa lang, oh.
Parang dinaya ako eh.
Anong daya? Oh, oh, tingala.
Oh.
Sige, ayusin mo, tandaan mo ulit. Baka ano, tandaan mo.
Ayan o, 1, 2, 3, 4, 5.
Oh.
Oh, tapos may 100.
Oh, oh, di ba?
Ayan o, 100. Oh.
Oh, sige, oh, tandaan mo banda saan banda.
Sa gilid yan pa.
Oh, sige, dukot. Yan.
Ay!
Ah.
1, 2, 3, 4, 500 pa lang. Sige. Ano ba yan? Ano ba yung pagdukot mo?
Ito, oh, yan, oh, yan, oh.
Oo.
Ang lapit-lapit.
Sa dami na daw. Sige, pusta. Hindi ko lang to. Hindi pa abot ng isang piso to.
Anong gagawin ko dito?
<laughs> Bahala ka eh. Basta ikaw yung nagdukot dyan. Tapos, ayan.
Ay.
<laughs> Oh, tingala. Tandaan mo kasi. Oh, tandaan mo saan ba? Dito sa dulo. Hindi sa dito dito. Oh, sige, tingala.
Ayun ba ito?
Tingala mo na. Oh, tandaan mo. Oh, sige, dukot. Tingala, dukutin mo.
Ba't walang madala pa?
Oh, 500. 600 ah. Walang pa. Sus, please. Sus, easy game yan, oh.
Wala man lang ako nakuha.
Easy game lang. Ay, naki, hindi mo madukot-dukot. Ah.
Yan ang nakuha na ko.
Tandaan mo. Oh, tandaan, oh. Andyan lang yung 1,000 sa ano mo, oh. Oh, tandaan mo dyan sa 1,000 na yan. Eh, teka lang. Bigyan mo, tingala.
Hawakan ko na.
Tanda, tanga na, eh. Ay, ah. Sa easy game nga, eh. Di, tingala. Oh, tandaan mo. Nasa sa ano lang. Sige, ayusin mo pagkapa. Nandyan lang yan.
Hindi to.
Oh, dito. Sige.
Ito na yan.
Oh.
<laughs> Ba't ganun pa? Puro papel!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 700 pa lang, oh. Ano papel? Ayan, oh. Ang dami. Tapos 1,000.
Wala akong makuha ang 1,000.
Hindi ko sa, oh. Ayan na, ang dami mo dito. Ayan na.
Wala, isa na lang oh. 50 na lang natira oh.
Oh, ay, 50, kahit 50 pa yan.
Bawiin ko yan.
Oh, tingnan mo. Tandaan mo muna. Sus. Dukot, oh. Tandaan mo. Oh.
Ang daya mo eh.
Hindi, oh, sige, dukot. Tandaan, dukot na.
Ang bilis.
Oh, dukot.
Ano?
Thank you.
Ala. Ah!
Eh, ano?
Kaya pala wala akong makuhang 1,000 oh.
Thank you. <laughs> Naisaan ka rin.